Ano ko? Ano ko? Ano ko? Oh my goodness. Ano guys oh? Ito na may kutay. May bahay pa dito. Hmm. Naraan na to. So, may ano, bahay, may bahay pa oh. Ang gunit din yung sapot, matigas. Ay. Guys oh, tingnan niyo, ito yung sapot oh. Matibay. May nakatira dito ang gagamba. Hanahanapin lang natin kung saan yung nakatira. Ito guys yung sapot. Hanapin ko na yung gagamba. Nope. Saan na yun? Ito guys oh. Kunin ko guys, kunin ko guys. Himbing ng tulog. Ito guys oh. Nagising. Kasi ito, ito yung nakakasaging kanina. Ito guys oh. <laughs> Magkapareho lang yung kulay pero yung isa ano, mas light yung kulay. Guys oh, mahaba yung galamay niya. Ang laki. So let's go guys, ilalaban natin. Ito sa may saging. Yung malaki konti. Tapos yung challenger, ito yo. So yun guys, ilalaban natin. Game. Lagay mo ng isa. So yun guys, ilalaban natin guys. Butang sa'yo, butang sa'yo, butang sa'yo. Guys.
Ina, ina. Ina, ina, ina. Ops, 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 ops.
Ops, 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 umatras, umatras yung sa may saging. Ay, sa may lubi-lubi. Oh, sa may lubi-lubi. Ito sa may lubi-lubi, tapos sa may saging.
Ina, ina.
Ops. Tumae. So guys, lumalapit ang isa.
Ina, ina. Oops.
Ops, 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 ops. Parang magkaibigan, magkapatid tong dalawa.
Ina, ina, ina. Ops, ops, ops,
Oops, sayang.
Ina, ina. Oops.
Hmm.
Hello. Talo.
Panalo ang talo.
Op, ano ka? Ina.
Oops, nahulog yung isa.
Ayan, ayan. Hmm, talo talaga.
Oh, yun, sira.
Ayan, ayan. Hmm, takas.
Talo, talo. Matras, matras.
Hmm. Hmm. Ayan, ayan. Pinutol.
Pinutol ng isa. Laban ulit natin. Nay, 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 nay. Boom.
Nako.
Sayang. Game, game, game. Nay, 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 nay.
Ayan, ayan, ayan.
Uy, wala, wala, wala. Matras, matras, matras. Kasi kung abasa ka ng dalawang po at lalapit. Nandiyan ba yung isa?
Ano?
Hanggang ano, nakita yung dalawa. Boom!
Ano?
Talo.
Nako.
Oh.
Lagi na lang. Hmm.
Oh.
Hmm.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Nako. Ayan, ayan. Oops. Ayan na. Ayan na. Hmm. Hmm. Hmm.
Uy.
Ano ko? Ano ko? Ano ko? Oh my goodness. Ala.
Uy, sinapot. Sinapot na, sinapot. So yun guys, dito na natin magtatapos yung ano, laban. Papakawalan natin yung ano, cubes yung dalawang gagamba ko na nakuha kanina. Yun guys, ah, papakawalan natin yung ano, gagamba. Babalik ko sa dating ano niya. Sa dating yung ano, bahay. Sa may ano. Yung bahay niya sa ilalim kanina. Hmm. Yun no. Yun guys, dito nagtatapos. Dito na, ano.